Sabi ko, kasi nakalagay dyan six thirty to seven thirty. Sabi ko alas siyete na, baka di na ako aabot. Eh dyan lang naman ako sa may bambang eh.
Yan tayo na maliligo po.
<laughs> Ayon. At good morning po sa lahat.
Yung para lang sa eh, ngayon, pandemic ngayon, M E C Q, kaya pinagbawal muna mo ano-ano diyan.
Bawal maligo po. Ayan.
Oo, bawal maligo.
Mahigpit po pinagbabawal ngayon.
Mahigpit po hanggang uh, tres yata yan.
Ah, okay.
Oh, bawal nga magtambay-tambay dyan.
Mga ganitong oras ano.
Oo. Basta pati yung mga ang ano diyan, yung mga bata na minor de edad, quinse pababa, at saka yung buntis, at saka sa sesenta y singko pataas.
Ah, yun.
Mga senior citizen.
May mga policy sila dito guys na ano. Okay, sal ah, ganun sir.
Health protocol.
Oh, health protocol. Kasi ang Baseco natin beach ngayon guys, kita niyo naman. At saka nandito yung mga D P S warrior natin ng Baseco. Ah, maaga pa raw sila, mga six pa lang, nandito na sila, nagtatrabaho na sila. Napakabait po nila at saka napakagaling po nila maglinis. At nakita mo naman, ayan oh, nasa silong na sila. Ayan, makikita natin yung dagat ngayon. Ayan, sabi nila, ayan sir, tingnan niyo yung dagat, malinis na. Ayan. Maraming salamat sa mga ano talaga natin, sa mga D P S warrior. Nagpapahinga na po sila. Ayan. At saka dito guys, pasyal po tayo dito sa ating uh, beach natin. Ah, ay nako, napakaganda. Hindi mo mababayaran ang pagpumunta ka dito guys. Kahit na mahirap ang pagpunta dito dahil pagpasok mo pa lang dito sa may Baseco, doon sa may entrada ng ano, ano ba yan, sa may Delpan, Delpan ba yun yung may tulay? Pagbaba mo yan dyan guys, nakahilira na yung mga malalaking truck. Di mo talaga sila maaawat dyan dahil nandyan yung mga trucking, yung mga container na pinipick up nila. Ang haba ng pila guys, mula yung pa, mula dun sa may tulay, may tulay, papasok dito, pila pa rin. Kaya buti na lang nakamotor ako, kaya nakapagsingit-singit ako doon sa mga ano, sa mga maliliit na iskinita. Kaya nakakalusot ako. At dito po tayo guys, oh. Grabe. Wow. Wow, wow, wow. Ay nako, napakaganda.
At saka ang tahimik ng dagat guys. Ang tahimik. Ay, kita niyo naman oh. Napakatahimik, tapos napakalinis. Hindi nung unang punta ko dito guys, ah, medyo ano na yun, ang dami pang basura yon. Pero sa kanila, malinis na yon. Dahil nung una talaga nito, tambak talaga sa Smoky Mountain to. Pero talaga ngayon sinimot nila. Ang galing yung mga naglilinis, grabe. At saka nakikita niyo mga kulay puti guys, yun ang mga shell. Mga ano yan yung... Ang dami oh. Grabe. Ang daming shells. Ibig sabihin, ang daming shells sa dagat. Alaka. Basta nakikita niyo yung kulay puti dyan guys, yun na yung mga shells lahat yan. Yan oh. Yan oh. Yan. Pag inapakan ko guys, parang chicharon no. Hmm? Grabe. Magiging ano to, isang attraction sa Baseco Beach itong mga shell na to. Ang dami. Wow! Basta yung kulay puti guys na nakikita nyo dito sa aking video. Ayan. Hmm? Naririnig nyo guys yung apak ko, parang chicharon. Hmm? Ang ingay ng ibon. Migratory bird. Ayan sa tabi ko lang guys. <laughs> Parang nasanay na ako sa mga ibon na yan. Ah. Dami! Wow! Ano? Ang sarap tingnan. Dito guys, medyo mga malalaki na yung shells. Yan o.
Tapos makikita mo dito, papunta dito. Ayan. Ayan. Tsaka mga D P S Warrior ang tawag sa kanila dito. Pag Baseco, D P S Warrior. Pag Yacht Club, Manila Bay, D P S Mandaragat. Ayan, may kanya-kanya silang title sa kanilang posisyon. Pero pareho sila D P S. Ayan. Grabe, napakaganda. Hmm? Hanggang sa dulo puro shells doon. Ayan, papunta dito. Puro shells po. Nakakatuwa. Ang ingay ng ibon. Ayun o, nag-aaway. Ganyan pala, ano yan, sumigaw, parang paos. Yan po ang dagat natin guys. Oh. Napakalinaw. Ayan o. Ang linaw, napakalinis pa. Ayan. Maririnig mo yung ano, yung mga shells pag hinampas ng tubig, parang ano, ah, kumakalansing-kalansing yung shells. Ah. Grabe, ganda ng dagat. Oh, oh. Naririnig niyo guys. Grabe. Ito yung sitwasyon ng Baseco. Yorme Isko, anong ginawa niyo dito? Ano ba yan? Napakaganda. Grabe. Ang ganda.
Parang nasa Batangas lang ako. Grabe. Yung kulay puti guys. Yan, mga shells lahat yan. Ang ingay ng ibon. Ano yan guys? Egret. Mga ibon nating dayuhan na, na mag, nagmamigrate dito sa ating lugar sa Pilipinas. Wow, sarap magtampisaw. Kasi ako guys, nakapunta na rin ako na Puerto Puerto Princesa ba yung napuntahan ko? Yung dagat na doon, yung beach talaga nila doon, hindi siya buhangin na yung pinong-pino, kundi bato siya na ano, na mga maliliit. Pag inapakan mo talaga parang ano, graba na ano, pero makikintab na bato. Kahit na nakayapak ka lang, uh, ano siya, yung hindi masakit sa talampakan. Dito parang ganito rin, oh. Ang linaw ng tubig. At yung nangingisda guys, doon banda, di ko maabot. May nangingisda doon sa dulo. Ewan ko kung nakikita niyo dyan. Ayan, lakad-lakad pa tayo. At doon sa kabila guys, uh, yun ang tinatawag ng parola. Yung kabila. Uh, doon po nakatira si Mayor Isko Moreno nung diyan siya lumaki. Silipin natin. Ayan po yung parola.
At Pasig River na po yan, itong ano na yan. Ito ang ending ng Pasig River natin. Yan, dagat na po. Pasig River yan.